Habang si Kuma ay nireport sa world government na natalo na si Moria, kaya pinag-utos ng nakakataas na patayin lahat ng saksi sa pagtatalo ng warlord. Tapos kumilos na si Kuma at hinarap ang mga pirata para tapusin ang lahat. Pero hinarap ito ni Zoro at sinabing siya ang lalaban rito, kaya winarningan ito ni Nami sa kayang gawin ng kalaban. Tapos nagtanggal si Kuma ng guwantes at nagteleport sa mga pirata. Kaya napabattle mode ang mga ito at sinugod ang warlord. Pero gamit ang kamay ng kalaban ay nagpakawala ito ng parang shockwave na gumiba sa mga tinamaan nito. Tapos bigla itong nagteleport papunta sa likod ni Zoro, kaya hinarap ito ng ating bidang swordsman. At sinabi sa mga kasama na huwag makikialam. Nang sinabi ni Kuma na mukhang malalakas talaga ang miyembro ng Straw Hat. Kaya na-flattered pa ang ating mga bida sa compliment ng warlord. Tapos dagdag ng kalaban na malaking problema ang mga ito sa world government kaya kailangan ng tapusin. Kaya naghanda na si Zoro at ginamit ang kanyang Draw Rashomon pero biglang nawala si Kuma. At na-realize na lang ng swordsman na nasa harap na niya ito muli. Tapos nagpakawala ang warlord ng atake na mabilis na nailagan ng ating bida. Kaya muli itong nagpakawala ng Pawpaw Shockwave na dumaplis sa ulo ni Zoro. Naguluhan ang lahat sa abilidad ng Pawpaw sa kamay ng kalaban. Habang si Zoro ay pinakawalan ang Caliber Phoenix na madaling na-deflect ni Kuma. Kaya nagkaroon na ng ideya si Zoro sa abilidad ng kalaban. Tapos pinaliwanag ng warlord ang kanyang power gamit ang Pawpaw. Pero minaliit ito ng Straw Hat dahil pangkuting lang raw yon kaya hindi dapat mag-alala. Kaya pinatikim ng kalaban si Frankie at agarang bumulagta ito. Tapos humanda na si Kuma na umatake kaya nagpumosisyon na rin si Zoro. Nagpakawala ng maraming pawpaw ang warlord kaya parang nagsasayaw ang swordsman na umiiwas sa mga ito. Tapos nag-counter-attack ang ating bida pero sinapo lang ito ng kalaban. At saka siya pinatalsik at bumalandra sa mga bato. Mismatch ang ating bida sa kalaban nang hindi niya namalayan na nasa likod na niya si Kuma at tatapusin na siya. Pero nakialam si Sanji at binigyan ng solid kick sa face si Kuma. Kaya nagdiwang ang mga duwag pero hindi nila alam na napilay ang kusinero sa ginawa nito kaya namilipit sa sakit. Nakialam na rin si Usopp at ginamit ang Phoenix Star pero dineflect lang ito at bumalik sa kanila kaya sila ang sumabog. Walang binatbat ang Straw Hat sa lakas ng warlord tapos sabi ng kalaban na sumusunod lang siya sa utos. Kaya nagpalabas ito ng pawpaw na kanyang unti-unting kinompres sa maliit na lobo. At ito ay ang mag-aakmang bomba na magpapasabog sa lahat. Tapos offer ng kalaban na bubuhayin niya ang lahat pero ang kapalit ay ang ulo ni Luffy kaya nagulat ang lahat. Kailangan lang masatisfy ng warlord ang world government kaya kailangan niyang ma-eliminate ang captain ng Straw Hat. Pero hindi pumayag ang lahat kaya pinakawala ng kalaban ang bomba na naglikha ng napakalakas na pagsabog sa buong Thriller Bark. Mukhang na-eliminate na ang lahat at si Kuma na lang ang nakatayo. Tapos pinuntahan nito si Luffy na walang malay at nang kanya itong dadamputin ay may biglang umatake sa warlord at ito pala ay si Zoro. Kaya na nakita ng swordsman ang cyborg na katawan ng kalaban. At na-realize ng ating bida ang dahilan kung bakit tigasin si Kuma. Umakma ng pag-atake ang warlord na isang laser beam na mabilis na naiwasan ni Zoro. Tapos sa lakas ng pagsabog ay tumilapon ito. Pero sinikap pa rin bumangon ng swordsman at hinarap ang kalaban. Tapos nakiusap si Zoro na kesa ulo ni Luffy ang kunin ni Kuma ay ulo na lang niya. Dahil magiging malaking banta rin naman siya sa world government kasi siya ang magiging greatest swordsman.
Kaya natanong ng warlord na kung bakit gagawin yon ng ating bida eh mataas pala ang ambisyon nito. Pero sabi ni Zoro na wala nang ibang paraan para mailigtas ang captain na siyang magiging King of the Pirates. Napaisip ang kalaban nang dumating si Sanji at sinira ang moment ni Zoro. At ang ulo na lang niya raw ang kunin ni Kuma pero inatake ito ni Zoro at pinatulog ang intrometido. Dahil desidido na ang swordsman sa kanyang gustong mangyari na palit ulo. Nagdesisyon na ang warlord at dinampot si Luffy tapos gamit ang abilidad ay inextract niya ang lahat ng sakit sa katawan ni Strawboy. Kaya naglikha ito ng isang malaking ball of suffering. Sabi ng kalaban na lahat ng yon ay ang sakit na nararamdaman ni Strawboy. Kaya ipaparanas niya ito kay Zoro at maaari itong ikamatay ng swordsman dahil mahina na ito. Tapos binigyan ng unting free taste ang ating bida, kaya napahiyaw ito sa sakit habang nanginginig at ito ay napahiga. Pero desidido pa rin si Zoro at namili ng lugar kung saan niya ito gustong gawin. Pagdating sa lugar ay kanyang pinasok ang Ball of Suffering. Habang si Kuma ay napahanga sa loyalty ng anak ni Dragon. Samantala nang magising na ang mga pirata ay nakita ni Nami na malakas na si Luffy na parang walang tinamong injury. Nagtaka ang Straw Hat habang si Sanji ay inaalala si Zoro. Kaya kanya itong hinanap sa paligid at nang makita niya ang swordsman ay nakatayo lang. Tapos duguan si Zoro at nagkalat ang dugo nito sa paligid. Kaya nag-alala si Sanji at tinanong kung ano ang nangyari. Pero sabi ni Zoro na hindi na importante kung ano ang nangyari dahil ang mahalaga ay buhay ang lahat. Samantala ang sumunod na scene ay kumakain na ang captain. Tapos naghahanda na si Sanji para magluto ng pagkain. Habang si Nami ay masayang masaya sa mga gold. Kaya inarbor ng captain ang isang accessory na pinayagan naman ng navigator. Nang matawag ni Lola si Nami na Nami so at palagay nito na magkakilala sila ng babae. Tapos na-realize ni Nami na yun ang friend niyang bakulaw, kaya niyakap niya ito at binahagian pa ng mga ginto. Kaya sinabi ng dalawang idiot na may himalang nangyayari kay Nami. Samantala habang nagpapaaraw ang ibang pirata ay dumating ang ibang Straw Hat. Tapos si Chopper ay ginagamot si Zoro at sinabing muntik nang mamatay ang swordsman. Kaya nagtaka sila kung ano ang nangyari habang wala silang malay. Kaya umekstra ang mga ekstra dahil nakita raw nito ang mga nangyari. Pero pinigilan ito ni Sanji at dinala sa pribadong lugar. Kaya kinwento nila lahat ang kanilang nakita sa kusinero. Tapos sabi nila na kailangan na raw nilang ipagsabi ang chismis pero pinigilan sila ni Sanji. Dahil hindi magugustuhan ng kanilang captain pag nalamang si Zoro ang naghihirap sa kanyang suffering. Pero hindi makapagpigil ang dalawa kaya nagalit na si Sanji. Tapos sinabi ni Sanji na everyone is alive and that is all that matters, kaya napahanga ang dalawang extra. Samantala chismosa rin pala si Robin at nakinig sa kwento. Tapos pagbalik ng dalawang extra ay tinanong ulit sila nila Luffy. Pero nagpakul lang sila at ginaya si Sanji kaya natawa na lang si Robin. Samantala nag-umpisa na silang kumain tapos nag-umpisa si Brook ng kanyang skeleton jokes kaya nagalit si Frankie dahil corny. Habang ang iba ay natutuwa sa kwelang kalansay kaya nakijoin na lang si Bikini Boy. Habang sila Chopper at Nami ay inoobserbahan ang kalagayan ni Zoro. Nang dumating si Luffy at pinapatagay ang swordman kaya nagalit si Nami at Chopper dahil gamot ang kailangan nito. Tapos tumugtog si Brook ng piano kaya nilapitan ito ni Sanji. Sabi ng skeleton na pwedeng mag-request ng tugtog ang kusinero. Pero bago pa mag-request si Sanji ay tumugtog na si Brook na kinainis ng kusinero.
Habang ang lahat ay natuwa sa tinutugtog at kinakanta ng skeleton kaya nagpatuloy ang party. Tapos nilapitan ng captain ang musikero at muling inaya na sumali sa Straw Hat. Pero tumanggi si Brook dahil kailangan niyang balikan ang kanyang old friend. Kaya sabi ni Luffy na alam niyang si Laboon ang whale na nakilala nila sa Red Line. Natigilan si Brook at nakinig sa kwento ni Strawboy tungkol sa kung paano niya nakilala si Laboon. At nalamang patuloy pa rin silang hinihintay ng whale kahit 50 years na ang nakalipas. Tapos dumating pa si Sanji at Usopp na kinumpirma ang mga sinasabi ng captain, kaya naiyak ang skeleton sa tuwa. Nang makapag-isip-isip si Brook at tinanong si Luffy kung gusto pa rin ba nilang isali siya sa Straw Hat. Tapos mabilis naman itong tinugunan ng captain at winelcome ang bagong tropa. Kaya tuwang-tuwa ang ating mga bida sa weirdo nilang miyembro. Tapos nagbiruan pa ang mga ito na kinadismaya ni Nami dahil may bagong isip bata sa grupo. Pinakita ni Brook ang kanyang wanted poster na nagkakahalaga ng 33 milyon nung siya ay active na pirata ng Rumbar Pirates. Tapos diniklara niya ang kanyang loyalty sa bagong captain na si Luffy. Kaya muli siyang winelcome ng ating mga bidang Straw Hat. Kinabukasan binigyan ng Straw Hat at ni Brook ng proper memorial ang mga Rumba Pirates. At nagbigay ng tugtugin ang skeleton nang dumating si Zoro at binaon ang nangalawang na Shubashiri Sword. Tapos nagbigay ng paggalang sa mga nakahimlay at saka winelcome nito ang pagsali ni Brook sa kanilang grupo. Samantala naghanda na ang Straw Hat sa kanilang pag-alis para sa kanilang bagong adventure. Tapos inabutan ni Lola si Nami ng Vivre Card at ito ay isang papel na kahit hatiin mo ay gumagalaw ang mga piraso para muling magsama-sama. Kaya inabutan ni Lola si Nami ng piraso nito na kanyang nilagdaan. Para kung sakali na matagpuan ng Straw Hat ang nanay ni Lola, ay ipakita lang raw nila ito para sila ay matulungan. Nang maalala ni Luffy na binigyan siya ng ganun ni Ace at nang tinignan nila ito ay nasusunog ang Vivre Card. Kaya nabahala si Lola dahil parang lifespan raw ang papel at sa kanyang nakikita ay nasa panganib si Ace. Nang magpaalam na ang Straw Hat kila Lola, tapos tinanong ni Nami kung hindi ba nag-aalala ang captain sa kalagayan ng kapatid nito. Pero sagot ni Luffy na malakas si Ace at sigurado siyang ayaw ng kanyang kuya na tutulungan siya ng kanyang bunsong kapatid. Sabi ni Brook na okay lang raw sa kanila na puntahan ang kapatid ng captain, pero sabi ni Luffy na walang dapat ipag-alala. Kaya nagtiwala na lang ang Straw Hat sa kanilang captain. Saka sila nagkampay ng kanilang mga alak para sa kanilang bagong miyembro na si Brook.
The One Piece! The One Piece is real!
To see more, just press the subscribe button to be notified by YouTube.